Dumating sila upang maghukay at maghanap ng tanso, pilak, ginto. Dumating sila para tipunin ang likas na kayamanan at nanatili sila upang ingatan ang yaman ng kalikasan dahil ang kanilang ikinabubuhay ay may buhay rin. At sa bawat kabutihang natatanggap, kabutihan din ang kapalit.
Fifteen years ago, we decided to bring all our sites into one umbrella. Today, we are a natural resources development company, harnessing minerals and renewable energy sources.
As stewards of our country's resources, we take to heart the privilege that comes with our responsibility. And so, we remain committed to driving growth through products and services that contribute to creating a green economy. For our communities, for our earth, for all of us. We are N A C.
Ayun, finally ay nakahanap din kami ng mga legit na laptop dito sa Baguio. Kaya kung editor ka o gamer ka gaya ko, o kung office worker ka at naghanap ka din ng mga laptop, keyboard, mouse o any accessories na pasok sa budget, siguradong quality at hindi lang yan, may sarili din silang service center dito. Sakto dahil nakita namin itong stall na to dito sa Center Mall, Baguio City. O ano? Ready ka na rin ba mag-uwi ng mga pa-freebies nila dito? Nandito kami ngayon sa Session Road at naghanap kami ng mga laptop na pwede namin gamitin sa office at pang-edit. Syempre, ang hanap natin ay yung mga legit na, yung pangmatagalan na. Sa mga pinagtanungan namin guys, itinuro nila sa amin itong Center Mall at marami daw kaming makikita mga gadgets dito. At tama nga sila guys dahil pagpasok nga namin dito ay bumungad na yung iba't ibang stall na meron sila dito. Pero sa dami ng napagtanungan namin ay dito kami sa Machenike pumunta. Kasi part na rin siya ng investment namin kaya doon na kami sa sigurado. Ang Machenike pala guys ay Singaporean brand at ang manufacturer nila dito ay mga gumagawa rin sa mga higher appliances. Alam nyo ba guys na ngayong taon lang pumasok dito sa Pilipinas ang Machenike at ang kauna-unang concept store nila dito sa bansa ay nandito ngayon sa Center Mall, Baguio City kung nasaan tayo. O, di ba? Sabi na eh, hindi tayo nagkamali ng napuntahan.
Bale ito ma'am, naka Ryzen seven na po siya. Ang kagandahan nito ma'am, for multitasking po yung Ryzen seven.
If ever din na masiraan man yung Machenike natin, dito rin ang service warranty. Babalik nyo lang dito, dito rin gagawin. Kami rin ang gagawa mismo. Yan ang kagandahan ng Machenike kasi dito rin mismo ang service center niya.
Kadalasan ang warranty ng mga laptops ay one year pero dito sa Highland ay in-extend nila ng additional one year pa ang service warranty ng Machenike. Biruin nyo yan, dalawang taon kayong hindi mamamroblema pagdating sa paghanap ng mag-aayos kung magka-problema man ang mga nabili nyong laptop. Kaya kung naghanap kayo ng mga legit na laptop store dito sa Baguio na may mga certified technicians, meron kami nakita at ito ang Machenike.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout.
Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente, dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente, sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagbili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang dalawampung taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng fifty thousand hanggang one hundred thousand. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa N G C P.